Kaya pala bawal ang pagtatayo ng resorts. Ang beach resort sa Bohol sa gitna ng Chocolate Hills ay protected area at yes, Chocolate Hills in the Philippines is a protected area. It is a UNESCO World Heritage Site and is protected by the government to ensure the conservation of its unique geological features and surrounding wildlife. Isa sa mga bagay na ginagawa ng UNESCO ang gumawa ng isang talaan ng lahat ng pinakamahalaga, natatangi, at nakapagbibigay pansin o magagandang mga pook sa mundo. Tinatawag itong UNESCO World Heritage Sites sa Ingles o pandaigdig na pamanang mga pook ng UNESCO. Hindi dapat guhuan ang mga pook o mga gusaling ito, dahil mahalaga sila at maganda na maaaring kasiyahan ng mga tao sa hinaharap. Nagsasabi ang mga lugar na ito ng ukol sa nakaraan. Halimbawa, naglalahad ang Uluru ng tungkol sa kultura ng mga Aboriheno. Karamihan sa mga bansa ang mayroong kahit na isang lugar sa listahang ito, ngunit may ilang mga bansang may marami. Kasama rito ang makasaysayang mga gusali o sityo, magagandang tanawing panlupa, mga pook na may kaalagang pang-agham, katulad ng heolohiya, o mga pook na napakahalaga sa isang kalinangan, katulad ng Uluru.